Hello guys, at ayan guys, pauwi na po tayo at kagagaling lang natin doon sa ano, mm, at sa mga O F W nga pala, wow. Talaga naman, medyo mataas po ang uh, palitan ngayon, ang rate. Mataas ang rate, kaya shout out sa mga taga U A E. Hala, sige na kayo, sugod na. Ito na yung pagkakataon. <laughs> Pauwi na tayo guys, at tayo ay dumaan kanina din sa ano, sa isang uh, Asian, Asian store sa Wilson. Bumili tayo ng mm, iuwi ko doon sa kay Little Pale Indian Boy dahil uuwi ako doon sa Saturday. Ayan, shout out pala dyan kay Little Pale Indian Boy Adre. Ayan, maglaro-laro na naman kami. At ang sarap maglakad-lakad talaga. <laughs> Ang sarap maglakad-lakad dahil uh, ang ganda ng weather at mapawisan ka naman talaga naman, swak na swak sa ating katawan. Kailangan natin din mag-exercise. Pawisan ka ng konti, okay na yon. Nagbabawas na yung ating, uh, di ba? Cholesterol. <laughs> Ayan. At dito pag ganitong oras, open na lahat ng mga businesses dito. At ayan, oh, may school pala itong daanan natin. Ayan, dito tayo dadaan sa school. At alam nyo ba guys na kahit mayroon doon sa amin na uh, katabi lang namin na building o mga one minute lang, two minutes lakad mo, hindi kami naghulog <laughs> doon. Kasi nga po, ang taas ng ano nila doon, ang taas ba ng bayad. Dito kasi sa pinapada, pinapadalhan namin since two thousand twelve, dito na po talaga ako nagpapadala eh. Kaya medyo malayo lang siya ng konti. Siguro mga ten minutes din lakarin mo. Uh, tinatyagaan talaga namin dahil doon mura lang yung charge. Kasi dito sa malapit sa amin, mataas. Parang Western Union din siya, parang twenty-five, sayang din naman. Samantala doon ay ten, ten dirhams lang siya, di ba? O di ba makatipid ka, bili mo ng pandesal ang five dirhams, napakarami na. <laughs> one dirhams dito na pandesal is dalawang piraso. So pag ibili mo yun ng pandesal, ang dami na. At least di ba nakalakad ka pa. Kaysa doon lang ka sa malapit, mataas ang charge. At uh, malapit nga siya, mataas naman ang charge. So, di ba? Mindset ba? Mindset. Sa panahon ngayon, kailangan natin talagang, di ba? Kahit nga sa mga grocery dito, dapat ano tayo ba? Marunong tayo, hindi lang na, may, mayroon talagang malapit sa amin sa uh, accommodation namin. One minute, two minutes lang, andun ka na sa grocery. Pero pag talagang weekend, dito talaga ako bumibili. Ayan doon, o banda roon ang Wemart tsaka Viva. Pagdating sa mga gulay, sa Viva tayo bibili dahil ang mura ng mga gulay doon. Mga imported pa yung mga ano nila doon, mga bilihin. <laughs> Ayan. At saka sa Wemart naman, ang mura talaga ng mga ano doon, ang mga bilihin nila. Kaya Sa mga O F W, dapat talaga marunong tayong magtipid. Di ba? Mindset ba? <laughs> Dapat marunong tayong magtipid-tipid at marunong tayong maghanap ba ng mga mga murang store kahit na medyo maglakad tayo ng konti. Di ba? Kaysa naman yung doon ka lang tapos hindi ka nga pinapawisan, hindi ka naman naglakad. So that's okay doon sa medyo malayo at exercise mo pa yan. Nakapaglakad-lakad ka pa. Ayun, ganun lang guys. Dapat talaga tayo mga O F W, dapat ingatan din natin ang ating mga katawan dahil yan lang din po ang ating mga puhunan dito. At dito pala tayo sa may Jollibee. Dito mayroong Jollibee, meron tayong La Paz Batchoy ito oh. Sa kabila naman ay Jollibee Langhap Sarap. <laughs> Ayan. At ayan guys, nandito na tayo sa may signal. Tatawid na naman tayo sa signal. Ayan oh. Ayan ang signal. Yan, tatawid ako dyan. At doon ang aming accommodation. Malapit lang. Shabaya guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na suporta at lalo po doon sa nagbigay po sa akin ng uh, ating uh, star doon kagabi. Hindi ko na lang mabanggit si Ma'am, ano ba yun, ng Australia. Shout out sa iyo dyan, ma'am. Maraming salamat po sa paningning ng ating uh, uh, bahay. Salamat po at nandito na tayo oh. Ayan, sa signal. Ayan, maraming maraming salamat po guys. At ingat po tayo palagi.